Ayan na. Luto na ang ating gulay.
Wow.
Yan, law-uy. Sarap nito guys. Sabaw pa lang, it's yummy na. Mayroon tayong mango. Yan.
Yummy!
Ayan, tapos na ako nagdasal guys ha. Yan, kain tayo guys. Oh, yan. May fish. Law-uy yung akong mga anak. Dili sila mukaon na ni. Lang. Kukaon sila, piliton. Kailangan pipilitin. Di ba alam nga ang law-uy, ano? More, more vitamins ang law-uy guys. Meron tayong mangga.
Wow!
Bango. Okay lang rin. Di against the light. Guys, for today's video guys, nagluluto ang inyong mami nga si ako ng law-uy. Law-uy ang niluluto ko guys. Di ko na lang sasabihin sa inyo kung paano pagluto nito. Di alam nyo naman, nilagyan ko yan ng pansit-pansitan. At saka malunggay, spinach, at okra. Ayan. Siyempre naman, mayroon tayong halong isda. May isda guys, ayan. Galing dito sa aking niluluto. At ayan. For continuation sa ating pagluluto. Diba? Ang sarap. Sarap guys. I-off na ta-, i-off na natin dahil ano, ma-overcook. Hindi masarap pag ma-overcook ang mga green leaves guys. Ayan oh, wow, yummy green leaves, spinach, malunggay, at pansit-pansitan. Kumuha ako sa aking ano, malinis naman yung pansit-pansitan ko. Diyan sa aking paso. At ang isda. Yan, may ano. Galing yung pangsahog ko yan. Pang, pangsahog ko pala dyan. Sorry po, napipilipit ang aking dila.
Pangsahog ko dyan, galing dito sa aking niluluto nga. Ayan. Ayan o, may niluluto ako ngayon. Ayan, di ba? Masarap na masarap yan. Sino bang kumakain yan? Ang pupuso lang ang kakain yan. Ha?
<laughs> No, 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 no.
Ang pupuso niyan, yun ang kumakain. <laughs> I'm sorry talaga sa ating vlog. At least meron tayong pa, ano ba, pabiro. Uh, fun, just for fun. At least masaya. Ba kailangan happy life lang tayo. At syempre, meron tayong food. Ayan.